Hi mga Bessie! Welcome to my vlog. For today's video, ang gagawin natin ngayon ay eto nga, sasamahan natin si Nanay Pane para magpabaksin. Dahil nakalmot siya ng pusa sa palengke, eto nga, nagtanong-tanong ako sa Facebook, eh marami naman nagsabi na pabaksinan ko na. Kaya dali-dali ko siyang dinala dito sa Bukana. Pasok niya dito ay eto, todo paliwanag na ang senior. Sabi niya, dumugo naman, eh pwede na yon, nilinis na raw niya. Kasi nung araw kasi, gano'n lang kasi, paduduguin mo at lalagyan ng bawang, eh pwede na. Eh hindi niya alam ngayon, eh high-tech na, pati mga rabies. Todo paliwanag ka pa ya. Eto naman, siya naman ang pinapaliwanagan ngayon. At sabi sa kanya, eh mataas daw yung kalmot sa kanya, kaya kailangan pa niyang magpa-serum. Ganun pala yon mga besi, pag pala malapit sa utak, ang nakagat o nakalmot sa'yo ng may rabies, eh kailangan mo pa pala magpa-serum. Bali, ang serum daw na yon ay pumapatak ng 1,800 kada 25 kilos. Eh 57 ang kilos niya, kaya times 3 yon. Second opinion kami, lumipat naman kami, pumunta kami dito sa pat ng Good Samaritan. At pagdating namin dito, ay nakita namin dito yung mag-ina, nakagat din pala ng
Kagat ng aso ni Dito Mike eh.
Kailan?
aso.
Hapon.
Pero nga, si nanay naman nakakalmot. Marami pa sa loob? Marami pa?
Kung ano ka kumuha number sa
Ganun pala yon, pag pala pataas na yung kagat sa'yo o kalmot, eh malapit na sa utak, kailangan mo na pala magpasaksak ng serum. Iba pa yon sa anti-rabies. Nasaksak naman yung anti-serum, ibang araw, hindi kasabay ng anti-rabies. At eto nga, injection na na siya ngayon. Bali, tatlo yung injection sa kanya ngayon. Dalawang anti-rabies at saka isang anti-tetano. Kaya kayo mga besi, mag-ingat-ingat kayo dyan. Kahit pala gasgas lang, eh delikado pala yan.
Teteta na daw yan. Dalawang anti-rabies.
Pagkatapos namin dito, ay sabi ko, tingnan ko yung pusa. Ang sinasabi niyang alaga at nagahay lang daw sa kanya. At sabi niya kasi sa pinagpa-injection na namin, ay obserbahan namin yung pusa. Pag kasi nagtamle yon, eh dodoblehin pa yung saksak sa kanya, dadagdagan pa. Pagdating ko dito, eto yung pusa, nakahilata. Sarap buhay, patulog-tulog lang. Buti na lang inaya ko si nanay dito para tingnan yung pusa. Nalaman ko tuloy ngayon na wala palang saksak na anti-rabies yung pusa. Sabi niya kasi alaga lang daw yun at nagahay pa sa kanya, mabait. Nung pala, yung pusa na yun, eh pusang gala lang pala dito sa palengke. Pumupunta-punta lang daw dito sa kanya yon, tapos daw pinapakain daw niya. Wala nga ngayon dito yung pusa eh, hindi rin namin naabutan. Kaya sabi ko kay ate, pakiobserbahan na lang at babalik-balik na lang kami dito para makita yung pusa. Hanggang dito na lang po ang aming vlog. Salamat po sa inyong mga message at sa inyong pag-aalala para kay Mudra. Thank you for watching. Bye mga besi. See you next vlog.